Hello, good morning mga lods. So, magbibigay tayo ng iron para sa bagong, bagong pinanganak na mga biik, mga lods, no? So, pang three days na nila ngayon. So, kailangan maturukan na sila ng iron. Pagana sa pagkain, sa pagsuso ng kanilang inahin, at saka sa para ano, maganda yung ano nila pangatawan. Kailangan din natin yan para sa anti-anemia, sa mga sakit, para lalo silang sumigla. So, naka-silent lang yan yung video ko. Iniisa-isa natin sila. Nakakatulong kasi ito mga lods, iron mga lods, para sa paglaki nila, nila. Maganda yung mga katawan ng mga biik ko. So, yung iba hindi. Kaya kailangan natin magbigay ng iron.